Bilang hakbang para protektahan ang kanyang sarili, personal na dumaan sa police station ang singer kasabay ng kanyang abogado upang maghain ng reklamo laban sa aktor na si Mark. Ang reklamo ay may kaugnayan sa mga alegasyong pananakot at pagbabanta na umano'y ipinahayag ni Mark kay Jojo. Ayon sa mga ulat, hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang legal na team ni Jojo hinggil sa partikular na mga pagbabanta na ginawa ng aktor, ngunit malinaw ang kanilang layunin na iparating sa mga autoridad ang seryosong pangyayaring ito. Ang hakbang na ito ni Jojo ay isang pagpapakita ng kanyang desisyon na humingi ng proteksyon laban sa mga banta na, ayon sa kanya, ay nagdulot ng takot at pangamba sa kanyang kaligtasan. Bagamat hindi binanggit ang eksaktong detalye ng mga pagbabanta, ang simpleng aksyon ng pagsusumbong sa mga autoridad ay nagpapahiwatig ng pagkabahala ng singer sa nangyari. Ito rin ay isang malinaw na mensahe na hindi niya ikukompromiso ang kanyang seguridad, at handa siyang gamitin ang legal na proseso upang protektahan ang kanyang sarili mula sa anumang uri ng pang-aabuso o pananakit. Makikita na ang kasong ito ay patuloy na tinitutukan ng mga autoridad, at sa kabila ng hindi paglalahad ng mga partikular na detalye ng mga pagbabanta, tiyak na magbibigay ito ng pagkakataon sa mga investigador na magsagawa ng masusing pagsisiyasat upang tiyakin ang katotohanan ng mga alegasyon. Sa ganitong mga insidente, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga saksi at iba pang impormasyon na maaaring magpatibay sa mga alegasyon ni Jojo laban kay Mark. Ang mga ganitong klase ng reklamo, lalo na kung may kinalaman sa banta sa buhay o kaligtasan ng isang tao, ay hindi dapat balewalain. Karapatan ng bawat isa na mamuhay ng ligtas at walang pangambang dulot ng anumang uri ng pananakot. Kaya't nararapat lamang na ang mga autoridad ay magbigay ng tamang pansin at aksyon upang matukoy ang lahat ng mga detalye at magbigay ng nararapat na katarungan sa sinumang biktima ng ganitong uri ng karahasan o panggigipit. Habang hindi pa rin malinaw ang buong sitwasyon, ang hakbang na ginawa ni Jojo ay isang magandang halimbawa ng pagiging matatag at pagiging handa na gamitin ang legal na proseso upang labanan ang anumang uri ng pananakot. Tila nagiging mahalaga ang bawat hakbang sa pagtahak sa katarungan, at tiyak na magbibigay ito ng halimbawa sa iba pang mga biktima ng ganitong uri ng pang-aabuso na hindi sila nag-iisa at may mga hakbang silang maaaring gawin upang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan at seguridad. Samantala, inaasahan din na magiging mahalaga ang papel na gagampanan ng abogado ni Jojo upang tiyakin na ang reklamo ay isasagawa ng tama at ayon sa batas. Ang mga ganitong kaso ay hindi lamang nakapipinsala sa biktima kundi pati na rin sa imahe ng mga taong sangkot, kaya't ang tamang proseso at mga ebidensya ay kailangang ihain ng maayos upang matiyak ang makatarungang resulta.
Tulad ng ibang mga kasong may kinalaman sa banta o pananakot, isang malaking pagsubok ang haharapin ni Jojo at ng kanyang legal na team, ngunit sa tulong ng mga autoridad at ng tamang legal na proseso, sana ay magtagumpay siya sa paghahanap ng katarungan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?